A day in my life, dito sa Saudi ang buhay ko. Ito kami sa kabilang bahay. Dito kami nakikikain. Pagkatapos niyan, ito na pagkatapos kumain, amin lahat ng trabaho. So ito na ngayon, nag-umpisa na akong magligpit ng mga trabaho. Sa mga langga, ayan, nasikaso ko na yung ibabalik ko na yung asukal. Kaya kailangan kasi mahirap yung itapon ka ng tapon dahil syempre pera din nila yan. Tayong mga katulong dito sa Saudi, kailangan din natin magtipid dahil nakakahiya naman sa amo na bili sila ng bili tapos sa pala tayo katulong ng uh, magtapon tayo na magtapon. Konsiderasyon lang ang atin mga katulong. Tayo mga Pilipina, kaya nga proud sa atin ang mga amo nating mga Arabo at mga Araba dito dahil alam nila ang mga Pilipina ay masisinop. So guys, pagkatapos ko magligpit, ayan na, hugas time. Ang ganyan ang mga baso dito. Akala mo naman, ako napapagod talaga ako sa kanila sa totoo lang. Kasi alam niyo kung bakit? Ang liliit ng mga baso nila tapos ang tagal maubos ang kanilang inumin sa totoo lang, no? Naranasan niyo ba mga O F W na makikita mo yung mga amo ninyo tapos ang liliit ng mga baso? Tapos ngayon ang tagal maubos. Maya-maya lang sila inom. Eh, samantalang sa atin sa Pilipinas, ang lalaki pa ng mga baso natin. Kanya-kanya pampo sa social media, payabangan na kalakihan ng mga baso. Mayroon pa kasing laki ng arenola.
Yo.
Mga langga, pag tayo magkape mga Pilipina, talagang grabe. Tapos pag nag-post tayo dyan sa social media na kasing laki ng arenola, sasabihin, sana all arenola na yan. O di sus Maria Jose, pagkatapos ko magligpit, ito na, hugas time na naman.
Ay ba?
Tinutulungan kong isang katulong dito na kagaya kong katulong din na Pilipina. At yun, oh, inumpisahan ko na mag-wrapping-wrapping dyan ng mga tira-tira mga tamar. Kailangan kasi maibalik namin sa ref para naman eh, sasabihin nila hindi kami nagtatapon ng pagkain. So mga langga, pagkatapos kong i-wrapping niya, ibabalik ko yan naman sa ref para naman eh, sasabihin nila. Sa totoo lang, sa amin talaga, sa totoo lang yung amo ko, pagkatapos ng ganyan, hindi na yan kinakain. Kumbaga yung, yung nagamit na yun, kailangan kong itapon na yan dahil hindi rin naman kakainin kahit ibalik ko yan sa ref sa totoo lang. Pero dito, bilib ako dito sa kapatid ng amo ko, kahit isang buwan pa yan dyan sa ref, talagang kakainin talaga nila yan. Hindi sila masilan dito, napakaswerte talaga ang katulong dito sa totoo lang. Kaya nga kung may katulong dito sa bahay na to, napakaswerte kasi walang gaanong trabaho, papasok sila ng alas siyete, uuwi ng alas siyete ng gabi. Tapos ngayon ito, magpalimya-limya ka, mag-cellphone-cellphone, nasa iyo na yan. Tapos ngayon, konsiderasyon na lang gagawin mo kung magpalimya ka pa, kung lulutuan mo pa yan sila o hindi. Kaya nga ang katulong dito talagang grabe. Kaming dalawang mga katulong dito na mga Pilipina, nagtutulungan kami dito. Pero yun na nga lang, naghahanap din sila ng Pilipina dahil nga gustong-gusto nga nila ng Pilipina, dahil gusto nga nila pang matagalan, dahil nakikita kasi nila sa akin na ako yung umaabot kasi ako ng nine years and five months na dito. Grabe no, imagine mo sa tagal ko ng pamilyang nito. Nung dumating ako dito, yung mga bata niliit pa, ngayon nalalaki na. So mga langga, ayan, tingnan nyo mga thermos. Ganito yung mga thermos dito. Oh, isa-isa ko ipapakita sa inyo, napakaraming thermos. Alam nyo ba, kukunti lang ang iinom niyan, pero sangkatutak ang mga thermos na nakalatag dyan. Ewan ko ba dito? Sa totoo lang no, ganyan, ganyan talaga sila rito. Di kagaya sa atin sa Pilipinas, ang thermos natin iisa lang.
O, na na, oh.
Tingnan mo, oh, ito yung ating kasama, ito yung kasama ko rito.
Nagbaso.
Ayan, magtatapon na pala kami ng basura.
Oh, lagi ay da.
No, may ka na, no?
Hmm, wala ka diya. Kangi pag video. Kangi pag video video ning kulirahan dako.